BTS member na si V nagka-back injury dahil sa training sa military.
Sa aking balitang showbiz, nagbigay ng update sa kanyang sitwasyon ngayon si Kim Tae-hyung na mas kilala sa pangalang V, ang member ng South Korean boy group na BTS. Sa pamamagitan ng pag-share nito ng latest picture niya, ipinakita ni V ang kanyang sugat sa sanhi ng matinding military training niya. Bukod dito, ipinakita rin ni V ang kanyang healthy body dahil din sa military training na kanyang pinagdaanan. Makikita sa isang picture ang image ng isang four-leaf clover kung saan may nakasulat ito sa salitang Korea na kapag isinalin sa salitang English ay may ibig sabihin na allegiance, na ang ibig sabihin ay loyalty sa nakatataas sa iyo. Mababasa din dito ang mga salitang "Is everyone doing well? I'm working out healthily and also wearing a cool black uniform and getting cool training and doing well." Sinabi pa nito na kagagaling niya lang sa maiksing break para lamang batiin si na PDM sa birthday nito at makipagkwentuhan sa kanyang friends tungkol sa military life. Nasa 75 kg na raw siya ngayon matapos ang matinding workout, ngunit nasa great shape daw ang kanyang military warrior buddies.